Yo, what's up guys, sa panibagong video ngayon ay simpleng video na naman. So, ayun, may panibagong simpleng video guys. So, ngayon ay sa mga nagko-comment sa mga video ko, nagtauna dyan guys, bakit nagtataka nyo yung karamihan, bakit ibang subscriber ko, bakit wala nang gaming content. Yan, so ayun guys, so matagal ko na siya inalis. So few, last year o ngayon taon lang. So sa mga nakaraang buwan lang, may in-upload ako na gaming mod na video. So di ko alam kung ilan yun, siguro mga tatlo yun, tatlo. So guys, para sa inyo, bakit ko inalis yung gaming mod content? Dahil kasi kasi ngayon kasi ang content ko ay puro vlog, tapos yun, puro vlog na. At kung haluan ko siya ng gaming content, ang pangit na sobra. Marami sa akin nag-comment sa mga video ko, ibalik ko daw yung gaming content. Guys, di ko na mababalik yun kasi sobrang tagal na, inalis ko na yun. So, nag-start ako gaming content nung kailan ba to? 3 years ago. Sobrang tagal na. So, nag-start ako gumawa ng YouTube channel year July 19, 2020. So, panahon pa ng ano to? Ayun na. Eh, di nakita. So, ngayon guys, ito yung July 19, 2020. Yun nga, doon ko sinimulan yung gaming content kasi kausuhan yan nun, uso. So ngayon parang di na siya uso, so tinanggal ko. Nakakasagabal lang sa pag-upload ko ng video. Ayun. Pangalawa, naka-focus ako sa making vlog, tas iba pang content. Ayun. Kasi pag vlog kasi, man, doon na ako na-focus ngayon. Kaya wala na sa isip ko yung gaming content, inalis ko na yun. So, ginawa ko yung video na ito dahil, yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, maraming nagtataka sa subscriber ko bakit, maraming nagtataka bakit wala nang gaming. Ayun. So, yun lang, masasabi ko. And sa mga, horror vlog, abangan niyo yan. Di ko alam kung magagawa namin dahil ngayon November kasi di kami nakapag-shoot dahil busy ang Ilonggo TV. Shoutout sa inyo, Ilonggo TV. Kukulab ko kayo. And sinali nila ako sa GC, so doon ko malalaman yung mga gagawin na content. So guys, paalam ko sa inyo ang Ilonggo TV inspired by Kolokoys TV. Kolokoys TV or ano, basta Kolokoys TV. Yun, Kolokoys. Content creator yun guys. Ayun, ang content nun ay puro kalokohan din. So, nakakatawa din. So, siguro, kukulab-kulab na ako sa kanila. And, guys, makikita nyo ako dun. Ayun. So, yun lang naman ang video sa araw na ito. Sana na-enjoy nyo. So, yun lang naman ang Siguro, ano, paalala ko lang ulit, and love, ang latest subscriber ko is 1.666k subscribers, 1K na tayo. So, nangangamoy to 2K subscriber guys, and sana matulungan nyo mag-grow to 2K. So, yun lang naman ang ano, yun lang ang masasabi ko. Di ko na mababalik yung gaming mode content pala. So, ano, meron lang akong binago sa mga channel ko. So, ayun, kikita nyo. Ayun, no. Ito banner to guys, ayun, no. Yung nilagyan ko yan talaga. Sadya ko talaga yan. Kasi nakita ko sa iba, eh maganda. Kaya ginaya ko rin. So ayun guys, ayan, ayun, no. Maganda yan, ayun, no. ACE PH, vlogging, online games, gameplay, comedy. Ayan yung mga content ko. Pero sa ano, gameplay, yan, parang bihira ko siya magawa dahil, ayun nga, focus ako sa online games. Yan. Pero try pa rin yan. So, ganda ng ano, picture ko pa, grabe. Ito yung vlog na, yung araw na nagpa-enroll ako sa ano, sa Malayang School. So, ayan guys, kikita niyo yan. 1K 666 subscribers na. Huy! Ayun! So, araw-araw na papansin ko guys, ano, maano na, tumataas. Yun. So, ito yung pinaka, so papakita ko guys sa inyo yung pinakauna ko video. Yung Slendrina the Cellar Mod Menu. So, sobrang tagal na ito. Ito nyo yan. Ayun, no. 3 years ago na yan. Ayun. So, try ko siya play. Ayan. Ayun, no. First intro. Ginamit ko siya sa, ano, ayun, 3 years ago daw. Ayun, ayun. Yan. Diba? Sobrang tagal niya. First video yan. Yan. Eh, daming views na ito eh. Good ako eh. Ayun, no? 34K. 34. Ay, grabe oh. Oh. Tapos unlike niya, maga 500 na, isang like na lang, maga 500 na to. Grabe. Yan, so ang bagal yung internet namin, grabe PLDT to.
PLDT! Ano na? Yung internet namin ang bagal! PLDT! Yung internet namin! 1 Mbps daw! Ano?
Eh, so, ang pinakabago yung vlog ko ay ito. Yan, The Intrams. So, ngayon November ko na siya, nung, hindi ko alam kung October pa to, vlog ko, or ngayon lang. Ayun. Ang daming ano, pansin ko daming ano, yan. So, yun lang. Yun lang naman. So, yun naman ang video sa araw na ito. Sana na-enjoy nyo. And kung na-enjoy kayo, pakilike ang video na ito. And bye-bye. Subscribe. Hit the bell icon. Yun lang. Bye-bye.